Ayan, hello and welcome back po ulit sa aking channel. So, ang gagawin ko ngayon ay, ayan, ito yung mga napropa ko na nilagay ko sa isang paso. Pinagtatlo-tatlo, apat ko sila sa isang paso para iba-iba yung kulay. Ayan, magkakaibang kulay yan. So, ang gagawin ko ay ititrim ko sila kasi parang ang haba na. Tapos, ito yung aking root graft. Ayan, yung naka-root graft na akala ko pink patch. So, kapag meron itong buds, di ko muna puputulan kasi nakaputulan ko naman na ito nung nakaraan. So, pag may buds, hindi ko muna puputulan. Pero pag wala, putulan ko na siya. So, total naka-root graft naman. So, dalhin muna natin itong mga to sa magandang pwesto para mai, ma, maputulan. Ayan, kasi parang napansin ko tabingi din yung ano eh, pagka ano niya, tuma, tum, tumabingi. So, ito pa yung isa. Ayan, may mga damo. Tanggalan ko lang. Ayan o. Parang payat. Payat talaga yung strawberry yellow. Napakapayat talaga niya. Napakahirap niyang palaguin. So, ito, dahil nga nakita ko na meron siyang maraming buds. Total, hindi naman masyadong mahaba yung kanyang mga sanga. Ayan o, may mga buds. Di ko na muna siya puputulan. Ayan, pabulaklakin ko muna siya dyan. Kapuputol ko lang din naman ito eh. Natriman ko na ito nung nakaraan. So, dahil medyo mahaba, gusto ko sanang putulan. Kaya lang, wag na. Hindi pa naman siya sobrang haba eh. Para magkaroon lang, ay para matuloy lang yung kanyang mga bulaklak. So, ayan. Ayan yung aking naka-root graft. So, ayan. Tanggalin ko na lang tong mga ano na to. Yan, mga damo-damo na yan na nakalagay dyan. So, ito na lang. Ito na lang ang aking ititrim. Ayan, malago siya, diba? Pero hindi pa siya umangat. Kaya mas magandang putulan. So, apat ito. Apat ang nakalagay dyan. Hindi ko na matandaan kung anong-anong mga ano. Siguro pag namulaklak to, saka ko lang siya makikita. So, ito, parang pink panas o snow red. Kasi parang may pachi-pachi yung kanyang mga dahon. Tapos may yellow.
Ayan, iba-ibang kulay yan. So, ito na lang yung aking puputulan. Ito na lang yung ating puputulan. Ayan. Putulin ko lang, papantayin ko lang dun sa may pinaka ano niya, sa may pinaka paso niya. Ayan, para pabilog siya. So, medyo malago na. Nakailang trim na rin ako dito eh. Pantayin-pantayin natin para maganda yung pagkatubo niya. Ayan oh, parang pink panas. Ayan, basta. Pag, tum-, pag bumulaklak naman yan, malalaman natin yung kanyang variety. So, ayan yung mga sobra-sobra dyan. Ayan, nakakatuwa to kasi yung lago niya, oh. Ayan, tanggalin natin yung mga dulo para pag tumubo, pantay-pantay ulit. Tapos, pag namulaklak, maganda. So, apat na variety yan, apat na kulay. Apat na kulay siya dyan. So, ito yung una natin. Ayan, okay na. Hindi naman siya masyadong mahaba. So, gusto ko lang siya i-trim para maganda yung kanyang pagtubo. Ito, nako. Alam ko ito ay white, orange, and red. Ayan, putulin natin. Naku, nakalbo na, oh. Kasi itong strawberry yellow ko, ayan, lagyan ko nga siya ng ano, stick para hindi siya magalaw-galaw. Ayan, oh, ang bagal niya talagang lumago. So, kunin natin tong isa, ito. Tatlong variety din to na iba-iba ang flower. Ayan, putulan muna natin yung iba. Malago na siya, kaya lang yung isa parang mas mabilis siyang tumaas. Tapos hindi ko napansin, humiga na siya. Hindi na maganda yung pagkaano niya. Ayan, oh. So, lalagyan ko siya ng stick dito. Tapos puputulan ko para magsabay-sabay sila ng tubo. Ayan, di ba? Ang ganda, no? Puro mga variegated. So, lagyan ko siya dito ng stick. Ayan. Ayan, para hindi siya hihiga. Para pag sa susunod, tumayo na siya. Tapos putulan ko. Para makahabol yung dalawang variety. Kasi ang bilis niyang humaba, oh. Grabe. Ayan. Ayan na. Ayan, oh. Ang laki nung naputol ko, oh. Pwede nang itanim. So, ayan. Ayan, oh. Ayan na siya. Tatlo yan sila. Puro variegated. So, ito, mga napropa ko lang to. Yung mga kinat ko dating stem. Ayan, napropa ko. Pinropa ko. Tapos, nilagay ko, pinagsama-sama ko dyan. So, lagyan natin ng ano, tali para hindi gagalaw yung baka tumumba ulit yung sanga ng ating bougainvillea. Matanggal din sa may stick para hindi siya gagalaw. Ayan. Yan, nilagyan ko ng ayan na, tali. So, ayan na siya para magsabay-sabay yung kanilang paglaki. So, ito yung mga kinalbo ko dati, hineavy prune ko. So, ito na sila. Oh. Ayan, nilagyan ko pa yan ng Christmas light. Ito yung aking Hawaii White and Hawaii Violet na pinagsama dyan sa malaking paso. Kasi ang ganda niyan pag nagbulaklak. So, ito pa yung iba. Yung iba talaga ito, napakabagal talaga nilang lumaki. Lumago. Ito, nakalbo kasi naulanan na naman. Nalagas na naman yung dahon nila. So, ito yung mababagal kong tumubo. Ito. Ito yung aking grafted na coffee batik. Ayan, ang ganda-ganda niya, oh. Kahit nandito siya sa malilim, nagba-flower pa rin siya, oh. Hindi siya ganong naiinitan dito, eh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ito, ewan ko kung splash butterfly yan. Hindi pa namumulaklak. Ito, nakailang bulaklak na tong coffee batik. Ang ganda pa nung variegation ng dahon niya, oh. Ayan. Tas, ang ganda-ganda ng bulaklak niya. Ganda, di ba? Pink na pink. Para siyang Milo batik. Ayan. Ayan yung aking mga, ayan pa yung aking mga alaga. So, yan muna sa ngayon. Till next video. Bye-bye muna. Thanks for watching. Sana mamulaklak silang lahat.